At ayun na nga, Tito Badang, no? Ah, mga kapatid, no? Parang hindi pa rin kumbinsido tong si uh, Zaki dun sa mga freestyle ni ano ni uh, Saint Ice. Dahil uh, nakita ko dito sa kanyang uh, pag-review, lalo na dun sa turntable, hindi pa siya makapaniwala, no? So ang dami niya kasing pinakita na freestyle dun eh. Lalo na yung sa clothing na real jokes, pati yung uh, pati panahon, di ba? Sumasabay na sa akin ng uh, Diyos, di ba? Ang dami. So pakinggan natin to.
Damay pa yung panahon ng gago na yan. Binabagsakan ka na ng Diyos, alam niya nandito ako kasi magpapaulan. Tsaka yung pag-hate mo sa freestyle ko, alam ko madami diyang bitches hurt. Kaya ihahampas kita sa turntable para makita mo yung table turn. O ihahampas kita sa table para makita mo yung
Si Saint Ice, slant rhyme din siya mag-rhyme, no? Pero iba siya ng slant rhyme ko. Iba rin ang slant rhyme ni Harlem kasi bitches hurt, tables turn. Yung hurt tsaka yung turn, ako considered ko, ko yun as rhyme yun eh. Hurt, yung turn, burn, smurf, parang burp. Rhyme pa rin yun eh. Kahit sabi mong hindi parehas ng dulo, yung syllable niya, rhyme pa rin yun.
table turn. Di ba? Ito yung wakas niya, tang ina. Ito yung, ito yung,
Tables turn, tables turn, tail, turntable. At pag tables turn kasi, ibig sabihin magbabaliktad yung sitwasyon. Tables turn. Damn.
ito yung wakas niya, tang ina. Talagang ulit-ulit pag sila scratch na nga, di ba?
Anyways, feeling ko, up to now, Zaki still thinks na premeditated yung tables turn. Yung tables turn ha, premeditated yun. Hindi ko siya dinidiscredit or what. Tingin ko, yung tables turn, premeditated.
Ganon. <laughs> Eh, ah, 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 siguro iniisip niya pa rin na freestyle na baon yun, ano? Eh, ang tanong kasi dito, kung lagi bang nandun yung turntable, no, dun sa stage na yun. Kung lagi nandun yun, pwedeng ano, it's, it's either na talagang may baon si ano Saint Ice, no, dun sa turntable, about the turntable, no. Pero kung wala, tapos nakita na magandang freestyle, talagang swak yun. So marami pang freestyle dito si ano eh, si Saint Ice na nagpa-kumbinse kay ano kay Zaki. Ang galing kasi ni Saint Ice, no? Play pa na.
Kung to nag-aangas, ibig sabihin lang nun kahit anong sabihin ko, W lumalabas.
You know?
On the spot yun. Kumbaga, yung pre-med, magagamit mo yun sa mga medyo common na na angle, expected mo na. Pero pag hindi mo expected yung angle, tas narebat mo, para feeling ko, on the spot yun.
Kasi para pinalalabas dito ni ano ni Zaki, kung hindi daw on the spot. Oo, kasi naribat yun eh, naribat yung W. So nandun siya lang, doon lang siya naniniwala na freestyle yun. So doon sa turntable, hindi, di ba? Eh paano paano kung ano, kung nga ginagawa ni Saint Ice eh, freestyle, baon, uh, freestyle parang ganun, hugot-hugot sa dalawa. So hindi siya talaga kumbinsido eh, no? Mahirap talaga kumbinsihin yung mga tao hindi magaling mag-freestyle, no? So play pa natin.
Ito na, round three ni Saint Ice.
Tangina, hindi pa din daw on the spot yun.
At this point, confident na ako. Nung live ah, honest ko, confident na ako, akin na to. Tang ina semis. Ganun na yung pakiramdam ko na ito. Ito, yung honest ko talagang ano, eto na, tang ina, tatawid na ako ng semis. God damn, isang buhay! Ganun yung pakiramdam ko ah.
Napaka-bobo mag-write. Kita mo nga yung t-shirt ko, no? Pakita mo nga. I don't smoke, but I'ma smoke you tonight! Diba? Kasi hater ng freestyle yung anak ng putang to. Okay lang, Zach. Pag binagsak kita, yun yung naka-real jokes, nakahanda na punda mo.
Yeah, mga freestyle na yun. On the spot.
Natakpan niyo kasi dibdib niya eh. Tangina mo, tamapin lang ng Gen Z. Outdoor Boys, Paru-Paro G, Ebat Adan, eh Ebat Adan. Wala tayong magagawa, talagang sasakay sa
Yo, bumuhos yung ulan.
TikTok para mag-trend ang kanyang sound. Diba? Itong
Sorry to interrupt you. Pwedeng wait. Paki-follow mo muna ako sa aking F B page.
champion na sunugan, sa akin lapnos, sa sobrang lakas ko, sumasabay na sa akin ang Diyos!
Tang ina, napainom ako ng tubig. Tang ina, nagulat ako kasi tang ina, binugbog na kita eh. Ba't di ka pa rin mamatay-matay? Parang ganun. Tahimik na eh. Kumbaga tahimik na, wala nang nagre-react sa kanya. Tapos biglang, what? Kaya sinasabi ko sa inyo, iba pag live. Sa video, medyo na-enjoy nyo pa rin sa video. Pero kung nandiyan kayo nung live, nandiyan kayo sa fans, kasabay nyo magsigaw, sumigaw yung mga yan. Grabe yung energy niyan. Mag-goosebumps kayo. Putang ina, kaya manood kayo ng live. Huwag kayong puro kakupalan lang dyan sa comment. Ang dami nyong opinion sa comment. Di naman kayo makanood ng live. Manood kayo ng live. Oh!
Wala tayong magagawa, sasakay sa TikTok para mag-trend ang kanyang sound. O kaya, paborito niyan, di ba may bagyo? Paborito niyan, yung estilo na disaster.
Tangina, galing ni Saint Ice doon eh, no? Actually nga, no, uh, o, ano na nga eh, lamang na yung mga round talaga, rounds ni ano rito, ni Zaki, pero yung freestyle niya na malupit na yun, putang ina. Tsaka tama rin, manood kayo ng live. Iba yung pag-live, guys. Bukin na, sabog talaga, e-, etchas nyo dyan. <laughs> Kaya, grabe yun. Kaya talagang panalo si Saint Ice doon. Walang ano yun, walang uh, duda. Kasi bihira lang yan sa Battle M C na makapag-freestyle ka ng ganun. At wala akong nakita sa kasaysayan ng flip top na gano'n na isabay niya, no, yung mga pangyayari. I think, di ko alam kung si Delo yung may, yung may tumunog na bumbero na isabay niya, no. Kaya malakas din para sa akin yung mga ganung bitaw. Kaya salamat dito sa ano na to, no. Uh, siguro na-convince na rin siya sa pa paunti-unti hanggang parating sa dulo. Pero ganun pa man, salamat sa lahat mo sumuporta. Alright.